Ano ang pumupuno sa puso mo ngayon? Karunungan ng Diyos o mga bagay na nagpapalayo sa Kanya? Sa Kawikaan 4, itinuturo ng Ama sa anak, ingatan mo ng buong sikap ang iyong puso dahil dito nagmumula ang buhay. Ang ating puso ang sentro ng ating mga desisyon at direksyon sa buhay. Kapag puno ng salita ng Diyos, pag-ibig at karunungan ang ating puso, mas madali tayong lumakad sa tamang landas kahit mahirap ang daan. Pero kung hinahayaan nating pumasok ang inggit, galit o kasalanan, naliligaw tayo sa maling direksyon. Anong laman ng puso mo ngayon? Paano mo iniingatan ito laban sa mga bagay na nakakasama? Panginoon, tulungan mo akong ingatan ang aking puso. Punuin mo ito ng iyong karunungan at pag-ibig. Gawin mo akong tapat sa landas na iyong itinuro. Amen. I-share kung gusto mong mas mapuno ng Diyos ang iyong puso.